Nakipagkasundo ang Department of Transportation sa Valenzuela Local Government Unit para sa pagsasanay ng mga estudyante na nais makakuha ng trabaho sa mga magbubukas na tren gaya ng MRT-7 at ng North-South Commuter Railway. Dito, magtutulungan ang Philippine Railway Institute at Valenzuela Technological College upang makapagbukas ng rail course. Target itong buksan sa susunod na taon kung saan unang tatanggapin ng mga estudyante sa Valenzuela bilang solusyon na rin sa mataas na bilang ng out-of-school youth ng lungsod. Ayon sa DOTR, sa taong 2025 na magbubukas ang MRT-7 na susundan pa ng ibang mga bagong linya ng tren sa bansa, kaya naman kinakailangan ng maghubog ng mga kabataan na nais pumasok sa rail industry.
Natin ng maraming employees, no? And mga operators, no, mechanics, no? Kailangan natin ng people who will be involved in management and operations ng ating mga railway system, no? And with the help of Valenzuela Tech, no? Si Mayor Rex, no? Magkakaroon tayo ng mga training programs, no? Para makapaghanda na tayo, no? Mabigyan ng tamang training and education yung mga future rail professionals.